So we're going to the bin today. Um, it's our routine, you know. Probably just gotta get a little bit of stuff. Not a lot. Um, so we know, we usually we know what we get now, 'cause usually we used to just get stuff now. Um, we know what sells, so basically that's it. That's a lot. So we're, we're in here. Nandito na kami sa Goodwill. So you can see, cool people. And see Don. Don, say hi. Alright. So, <clears throat> kuha namin yung mga pwedeng, yung magaganda pa. Yung mali, yung maganda kondisyon. Mga sport tees, ganyan. Uh, new with tag. So, tingnan natin kung ano ang ating makukuha ngayon. Two hours later. So, dito na kami. Uh, galing lang kami dun sa Goodwill bin. So, we just arrived. Um, whew. Um, yung mga nakuha namin, uh, so sort, no, andito yan, no. Ito yung nakuha namin, dalawang, dalawang duffel bag. Ganyan. Uh, so, bale, kasi kinikilo yun eh, no? Kinilo namin. So, it's all about the weight. I don't know the weight, but I know uh, one pound is about like dollar forty-nine, dollar fifty-nine, something like that. So, yung ano niya, <clears throat> bale na I spend, uh, I spend about ano, mga eighty-five dollars lahat, lahat ng ganyan. eighty-five dollars. So, <clears throat> meron kasi ng halo-halo kasi sometimes kumukuha kasi ako ng mga, mga ganito. Um, usually pang display ko lang to eh. Uh, parang yung nakuha ko dun sa ito. Yan, marami kaming mga damit dito kasi itong bahay namin to, ano, um, pang dito namin tinatambak yung mga ano. Ito nakuha ko rin sa Goodwill, oh. Harley Davidson. Plastic siya, pero may ano siya sa loob, may yung machine. There's a there's a machine inside. Para may remote siya. Pero wala wala yung remote. So so bali ngayon inaayos namin tong kwartong to. Uh, lilipat namin yung mga damit sa taas. Itong tinutulungan ako ni Bunso. Ayan, kasi itong room na to, gagawin namin exercise room. So yung bahay namin dito, bali, how many bedrooms do we have in here? Five? How many bedrooms? Yeah. So bali lima. Lima yung ano namin. Parang bodega na namin to kasi eh. Kasi may bahay din kami dun sa sa Chicago area.
Sa bahay namin yun, mga anak kong babae nakatira doon. So bali ito yung mga yung mga ano, mga natitirang hindi na mine. Eh, sometimes naro-rotate ko lang yung ano, pero minsan nililiquidate ko yan. Mga siguro mga uh, eighty pesos isa, mga ganun. Kasi mga gra- graphics yun eh, mga mix-mix ng graphics, tsaka ano, uh, modern, tsaka vintage, yung mga vintage shirts, ganyan. So bali ito yung pinaka main main uh, ano namin, main area. Yan, oh. Andiyan yung sinasabi ko yung mga liquid blue kasi na ano, nakakuha ko ng uh, distributor price sa liquid blue tsaka sa The Mountain, mga ganyan. So dito rin yung office namin. <clears throat> So bali dito rin yung office namin, makalat nga lang yan. Uh, dito rin yung, kasi trabaho ko sa bahay din. Uh, so dito lang kami. Tapos dito yung uh, nanggagaling sa live. So nagla-live ako sa Facebook tsaka sa Whatnot. So bali meron ako ditong pangsukat. Ayan, oh. Ayan, dito ko sinusukat yung ano, ayan, ganyan. Tapos yung mga irarang ko nandito lang. Ayan, oh. Ito, never ending sorting kasi yung ginagawa ko rito. <laughs> Never, never ending sorting. <laughs> Yung mga nakaano yun, nakasabit na yun, bale nakaalis na yun sa eBay, Whatnot, tsaka sa ibang ano pa, sa Facebook play, uh, Marketplace, mga ganyan. Doon yun sa ano. Tapos, uh, you know, sineseparate ko lang yung mga, kasi mga mabigat, mga maong, ganyan, uh, pants, mga ganun. Doon ko din, i-rotate ko naman yun eh. Ito naman, ano yan, halos uh, liquid blue tsaka The Mountain. Kalahati. Ganyan, oh. Yan. So, yun lang. So, sort ko yung mga nakuha namin dun sa dun sa ano, sa Goodwill. So, sort ko yun maya-maya. Ayun. So, so uh, tanggalin ko to, napakainit, mainit. It's gonna be it's hot. So, um, so bali so sort ko lang to, bibilisan ko lang yung mga nakuha namin kahapon. Uh, so bali ano, yung ginagawa ko pagka galing sa Goodwill bin, after Goodwill bin, then I come home, to, then we sort we sort them we sort them out. Kaya ganun mga ganito. Uh, kasi sa personal ko kasi ito, ito eh. Mangolekta kasi ako ng mga ganito. Yung mga ganitong um, kalaki. Yan, hindi naman yung maliliit. Ayun, maliliit kasi ano eh. Uh, although may mga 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 tao naman nangongolekta ng mga ganon. Yung mga NASCAR, ganun. Pero gusto ko yung malaking ganito para sasabit ko dun sa ano, sa, sa ledge, mga ganyan. Um, Yun. So, sort ko yung ganun. Ilalagay ko ganito. Kumukuha din ako ng mga mga hats, mga ganito. Ayan, oh. Minsan nakakuha ako ng vintage, mga true vintage. Pero karamihan, mga dad hat, mga modern, ganyan, new era. Ito, pambata. Ito. So, um, sa Wednesday night, no, Tuesday night pa yon o Wednesday morning sa Pilip Wednesday afternoon sa Pilipinas. Uh, meron akong, ano, um, ano lang, puro mga, puro caps, hats, o dad hats, mga ganun. So, sige, bilisan ko na lang ha. Um, it, <clears throat> tapos, if, yung itong mga nakuha ko, ipiniflex ko to sa live, sa live ko, ma'am. Um, bale, ano, halos araw-araw ako nagla-live. Um, halos araw-araw ako ngayon mag-live. Yun ang, <laughs> yun ang, ano, yun ang balak. <laughs> Mga balak namin. So, um, that's my plan. <laughs> Anyway. So, mga ganito, kumuha ako, ganito, Kirkland. Meron kasi nagre-request ng mga ganito, mga Kirkland, uh, yung Dickies, tsaka Carhartt, ganito. Dickies tsaka, Dickies tsaka Carhartt, yun ang mabenta. Yun ang mabilis kong ilabas. Mga shirt na Carhartt, malibis, ano, um, hindi nagtatagal sa akin yun. Hindi nagtatagal. So, ito, mga hoodie, kumukuha rin ako ng mga hoodies ganito, lalo na yung mga sports, N B A, N F L, M L B, mga ganun. Ito naman, uh, Chicago uh, Fanatics, Chicago Bulls. Yan, this is, ano to, X L. Yan, meron pa siyang, ano, um, hoodie hit. <laughs> Chicago Bulls. Yan. Yan, di na magtatagal yan. Mo si, ano, kumukuha rin ka ng mga scarf. Ganitong scarf. Tsaka yung New with tag. Bumili ako ng mga new with tag. Kumukuha rin ako ng mga ganyan. Ito natin sa kabila. Yan, oh. So, hindi ko may flex lahat. So, medyo kalahati lang yung ipe-flex ko dito sigurado. To, Dickies to, Dickies. Kumukuha rin ako ng mga, ano, basta yung mga magagandang uh, tie-dye. Kasi nung nakaraan, uh, I had a, a tie-dye event. You know, puro mga tie-dye yung mga pinakita ko. Mga ganun. Although, yung mga The Mountain, ano rin yan. Tsaka yung Liquid Blue. May mga tie-dye din yun eh. Mga Liquid Blue. Yan, iba lang yung pagkaka-tie-dye nila. Yan, dito naman, uh, yan, katulad dito. Yan. Usually, mga ganito, binilalabas ko lang, mga mura lang, mga two fifty, three hundred, mga ganyan. Depende kasi kung halimbawa, mga sports, ganun. Um, yung sa hoodie, mga ano, three hundred, three fifty, mga ganun. Para naman nakaka, nakakakuha rin yung mga resellers sa Pilipinas, mga ganun. Para yung mga nakukuha nila sa akin, kagaya ng mga ganito. Uh, normally, I use, uh, I sell them for three hundred fifty pesos or three hundred pesos. Minsan pa nga, binababaan ko pa ng mga two fifty. You know. Pero sa ano, may out ito, mga four hundred, six hundred, mga ganyan.
<clears throat> May out nyo pa yan. So, meron pang ano, malaki pa yung kita nyo pag sa, pag na-mine sa sa akin. Pag nag, na-mine kayo. <laughs> Kagaya nito, mga ano rin, mga anime, kumukuha rin ako ng mga anime. Although, minsan-minsan kumukuha ako ng mga faded na. Katulad nito, faded na to. Pero maganda yung ano niya, oh, graphics niya. Kaya kinuha ko na. Pero yung mga color rate nito, uh, nasa eight na siya. So, evenly faded siya naman. Ganyan. Pero kumukuha rin ako ng mga ano, depende. If it's true vintage shirt, ano, um, I don't care if it's heavily faded. Kasi uh, nakaka, nabebenta rin yon. Bebenta rin yon. Marami rin nagko-collect ng mga ganon. Mga um, sports, N F L, ganyan. Karamihan na nakukuha ko kasi nandito kami sa Wisconsin. So normally, N F L, yung ano dito, Green Bay Packers or ano, uh, uh, sa N F L, ano, Green Bay Packers, Chicago Bears, Detroit Lions, mga ganyan. O kaya Colts, yan, sa Midwest. Pero karamihan, G PAC. Kasi yung bin na pinupuntahan ko nandito sa Wisconsin. So, kumukuha rin ako ng mga ano, mga damit ng mga bata ngayon. Basta yung may mga ano pa lang, yung tag dito, yung may mga tag pa. Tulad ng mga ganito. Kumukuha na rin kami niya kasi sinesend ko to. Sesend ko sa Pilipinas. Yung mga ano, kamag-anak kasi ako na nagbebenta rin ng ukay-ukay sa Pilipinas. So sinusuplayan ko sila. So mga ganito, Irish, ano, yung mga malalaking big print na, no. Big print. Tsaka kumukuha ako ng mga ano, uh, sports uniform katulad ng soccer, um, N F L, uh, Major League, Major, ano, Major League Baseball, ganyan, hockey. Kumukuha rin ako ng mga ganun. Tsaka ngayon, kumukuha na rin kami ng mga mga ano, mga sports bra, ganyan. Uh, basta bago, basta bago o kaya yung ano pa, yung not, not heavily worn. Kaya ito lang, Patagonia, ganito. Na, karamihan na ako mga ganito, mga need wash. Pero may kumukuha na rin mga ganito na, na kahit ano, kasi sinasabi ko sa kanila, hey, you, you need to wash this or need wash. Ayun, kinukuha pa rin nila kasi um, ano lang, madali naman labhan mga ganito eh. Yan, ito, ito, Patagonia. Yan, Patagucci. Ayan. <clears throat> O, marami to, hindi ko to, to hindi ko ma-flex lahat. So, pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga klase na nakukuha ko sa, sa Goodwill bin, saka sa kung ano yung bineb-, binebenta ko saka yung mabenta. Okay? Yun lang ang ano, anong, ano ko doon. Mga car tees, ganyan, o motorcycle tees. Mga ganito. Lalo yung NASCAR. NASCAR, ano, uh, lalo yung mga big print na NASCAR. Harley Davidson, gano'n. Kinukuha ko yun, kinukuha ko rin yun. Mga ganon. So, tie-dye, yun, um, like I mentioned, I said earlier, tie-dye na kukuha ko.
Ganyan, no? Tulad nito. Ito maganda. Kinuha ko to kasi ano siya, triple A. Triple A yung ano niya. Maganda yung triple A na tag. Uh, makapal siya, makapal. Uh, itong tinatawag New Orleans French Festival. Yan. Tsaka dated siya two thousand six. two thousand six. So, ano na? Ano bang ano, cutout ng vintage niya? two thousand four? Anything two thousand four and and older, uh, it's vintage. Vintage yung mga ganun. Yeah, katulad nito rin, oh. Faded na, medyo faded na siya. Pero maganda yung graphics niya, oh. Yan. Anime. Ganyan. Uh, ito, Dickies. Dickies siya na ano. Parang ano siya, yung uh, dry fit. May butas-butas. Pero pang ano siya, pero Dickies siya, Dickies. Um, medyo lang, may konting pooling lang dito ako nakikita. Yan. Konti lang naman, hindi naman siya halata. Yan. Kaya kami run dito, yan. Yan lang. Pero okay naman siyang ano, no? Fresh, fresh ko siya. Yan, oh. Hindi naman siya halata na ano. Siguro mga may out, i-out ko siguro mga one fifty, two hundred pesos, ganyan. Yan, hoodie na, ano, ito maganda. Anime. Uh, Chinese. Ito, dry fit. Zombie Return. You know, nagko-collect muna ako ng ganito. Mga Halloween uh, Halloween uh, theme, inaano ko muna, iniipon ko muna siya kasi um, gusto ko mag-run ng mga Halloween ganito pagka yung mara- malapit na Halloween. Pero yung ginagawa ko, katulad ng mga tie-dye, iniipon ko muna yon. Tapos, you know, mag, mag um, gagawa ko ng event. So, lahat ng mga tie-dye, paparan ko na yung paparan. Para ano naman siya, para theme, theme related siya. Yan ano. To champion, ito magandang anong, magandang classify. Mga nakukuha ko naman, mga pinipili ko naman talaga namin yun. Uh, my wife and I, we usually handpick them. We normally, or we always handpick them. Ayan, ang mga G-Packs, Packers, ganyan. We, we, um, ano namin, para, gaya ng ganito, kinukuha, ah, sa kanya pala to. Kinuha ni Missus to para daw sa kanya. O, yan. Kasi nagustuhan niya yung design. Yan. Sa kanya daw yan. Minsan mo, pag nagugustuhan ko para sa akin, kinuha ko na rin. Kaso nga lang, natatambakan. <laughs> Natatambakan, oh. Sa kanya daw, sa kanya daw to uli, oh. Nagustuhan niya yung design nito. Yan, parang ano siya, yung tawag dito, duster. Um, is that what you call it in the Philippines? Pero maganda yung mga kinukuha na rin namin yung mga lalaru. Mga lalaru. Ganyan.
Kumukuha na rin kami. Shorts, kumukuha rin, especially ano, mag, kung maganda yung ano niya, maganda pa yung condition, ganyan, tsaka yung mga ano, N F L, any sports related na na shorts, ganito. Tulad nito, um, N F L size, ano to, size large sa ano, pamba, pang binatilyo, ganyan. Binatilyo siya, size large. Pero kasya siguro sa ano kaya, kasya sa ano ko yan. Binatilyo siya eh. <laughs> Kaya kumukuha na rin kami ng, sabi ko, ano, ng mga swimming, swimsuit, ganyan. Katulad ito, oh, parang hindi pa naisuot to. Pero wala siyang tag. Um, pang ano lang to, tops. Yan, oh. Ganda ng ano niya, ganda ng kulay niya. Normally, mga ano, one eighty, two hundred pesos, ganyan. But normally, when we, we run this, like whatnot, you, normally it's like two to three dollars. Ganyan, two to three dollars. Uh, sa whatnot, o kaya sa, ano, sa eBay, ganyan. Mura lang, para naman mabilis ilabas, ganyan, no? Ito, Halloween. Halloween din ito. Uh, Hanes, ano naman to? Hanes Beefy. Oh, fifty fifty pala. So, ano ito? Pre, two, uh, pre nineteen ninety-six. So, single stitch siya. Single stitch. Ayan, oh. Single stitch, extra large, single stitch, top and bottom, tinatawag yun. Sa baba, sa taas. Single stitch. So, binubukod ko itong mga ganito kasi ito may ano to. Unang-una, ano to, Halloween theme. So, hindi ko muna ito iraran. Uh, iniipon ko muna yan. Tapos, vintage pa siya siguro. Tapos, ilalagay ko siguro mga sa eBay yan. Sa eBay o kaya sa sa whatnot. So, ang asking ko niya mga fifteen, fifteen dollars and up. Mga ganon. Yan. So, yung mga bagong pantalon, mga ganyan. Karen Scott. Ayan, oh. Ayan, magaganda mga ano niya, no? Karen Scott. That's uh, branded. Branded, ano. Ito, ano rin to? Work pants. Oh, Saint John's Bay. Ganyan, oh. Bago pa rin. Bago pa rin. So, so marami to guys. So, abangan nyo na lang yung mga ano, yung mga gustong ito mga tie-dye, matitingkad na kulay na ganito. Kinukuha ko yan. Oh. Ayan. So, that's it. So, if you guys want to, uh, if you want to follow me, follow us on Facebook sa ano, Frodon Thrift, o kaya sa, you know, if you in, if you're in the U S, uh, Whatnot sa sa app. It's in the app, whatnot dot com. Download the app para makita nyo yung mga na, na, na-hook namin sa, uh, sa Goodwill bin. So, yun muna. Um, Marami kasi ito eh. So matatagalan ako ng pag <laughs> So, yun lang, pinakita ko lang sa inyo yung mga namamay namin, ah, na, nakukuha namin. We usually get, ma- minsan may nakukuha kami maraming, parang hit and miss din naman, naman eh. Um, ganito, ganito. Um, ano to, bago na may, may tag pa. Yan. Yan, padala, papadala namin sa Pilipinas yan sa ano. So hit and miss, minsan may nakukuha akong maraming Carhartt, maraming ano, minsan may nakukuha nga akong ano eh, may The Mountain pa nga kami nakukuha minsan, eh, dalawa, tatlo, ganyan. Um, Liquid Blue, minsan-minsan may nakukuha kami na tinatawag na yung, yung talagang grailed, yung grail tinatawag. Yung uh, katulad ng minakuha ko ng mga um, yung mga true vintage, mga ganyan. Meron akong nakita na Eagles, yung Eagles na, na, na banda, the group, uh, nineteen ninety-five shirts. Normally they go up to like sixty, sixty-five dollars. Ganun. So usually naman iniipo, inaano ko yun, hindi naman ako ano, uh, um, hindi ko binebenta yun. I'm not, I'm not in a hurry to sell those kind of, kind of shirts. Um, pagka may offer ganun, okay lang, offer. So, yun lang, salamat, salamat sa pag, uh, ano, sa papanood. Thank you for watching. Um, and make sure you subscribed or follow us on Facebook. So, yun. Um, and next time, when pag pumunta uli kami, uh, I think we're gonna go to Chicago area next week, something like that. Merong ano din dun eh sa ano, Chicago area, sa west of Chicago naman, mga siguro mga one hour thirty minutes, ganon, from Chicago. Pumunta kami sa bin doon. So, yun lang, salamat po. Salamat, thank you for watching. Till next time.